Okay. Hi! Kumusta kayo? Ako po si Kara David.
Isang taon na ang nakakalipas mula nang una naming marinig ang iba't ibang kwento ng mga O F W at ng kanilang mga mahal sa buhay. Ito ang nagsilbing diary ng pakikipagsapalaran at kwento ng tagumpay. At sa aming unang anibersaryo sa bagong yugto ng O F W Diaries, lilibutin namin ang mundo para kilalanin ang kwento ng mga Pinoy sa abroad. At ang una kong destinasyon, San Francisco, California, sa United States of America.
Yung nakikita niyong tulay na yan, yan yung Bay Bridge. Yung Golden Gate Bridge nandun sa kabilang ibayo pa. Um, yung nakikita niyo yung mga buildings na yan, yan ang downtown San Francisco kung saan maraming Pilipino ang nakatira. Ang Fisherman's Wharf dito sa San Francisco ang isa sa mga tourist spot na pinakadinarayo sa Amerika. Ang San Francisco ay isang lugar din kung saan maraming mga Pilipino. Alam niyo po ba na three hundred twenty thousand ang mga Pilipinong nakatira dito sa San Francisco alone? At makikilala natin ang ilan sa kanila ngayong gabi. Mula po dito sa San Francisco, ako po si Kara David at ito po ang O F W Diaries at mga kwentong overseas. Land of Milk and Honey, ito ang madalas na bansag sa bansang Amerika. Kaya naman maraming Pilipino ang pumupunta dito para tuklasin ang tinatawag na The Great American Dream. Pero totoo pa ba ang panaginip na ito? Samahan niyo akong kilalanin ang ilang mga Pilipino dito sa San Francisco at ang kanilang pangarap na kaginhawaan. Ako po si Kara David at ito po ang O F W Diaries at mga kwentong overseas.
Kung titingnan ang mga kalye ng San Francisco, di mo iisiping may mga palaboy sa marangyang syudad na ito. Pero sa sixth at Mission Street sa downtown, nagkalat ang mga tulad nila.
Beg and plead for your sympathy. I don't mind, cause you mean that much to me. Ain't you proud to beg? And you know it. Have a good day. <laughs> God bless you.
Marunong ka mag-Tagalog?
In English too.
And English too. What are you doing here?
I'm just uh, trying to solve the problem of the world and try to save all life of the people in the in the in danger, in danger. But I'm still homeless and I got it's alright to mine. I sleep sometimes to the street, sometimes I don't sleep at all.
Ray daw ang pangalan niya, dating waiter na nalulong sa droga matapos maghiwalay ng asawa.
What happened to this guy, Ray?
Oh man, it's part of reality, man. It happens. Um, it's, it's hard out here.
Mm-hmm.
It's hard. Y'all thought Philippines, it's, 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 it's a tough country.
Mm-hmm.
Trust me, there's, there's, there's tougher life somewhere else.
Pero kung may isang taong veterano na sa kalye, siya na siguro si Mang Efren Mangubat, tubong Tarlac. Mahigit twenty years ng palaboy ang matanda, bit-bit ang kanyang plastic na tahanan.
Ang bahay-bahayan ko.
Ah, ito ang bahay ninyo.
Oo. At nalang hindi ko hanap talaga dito.
O eh, bakit po?
Hindi ka magugutom dito.
Ganito?
sixteen years old lang si Mang Efren nang magtungo ang buong pamilya niya sa Amerika. nineteen seventy-four nang magtrabaho siya sa U S Army at sa isang caregiving facility. Masarap daw ang buhay sa Amerika, sagana sa pera at pagkain. Mura ang lahat, pati na alak at droga.
Okay naman ako noon eh. Eh, napasama na sa mga barkada.
Mm-hmm.
Kaya lang tinatakbo ang buhay ko.
Dekada otsenta nang malulong sa droga si Mang Efren. Sinubukan siyang tulungan ng mga kapwa Pinoy, ipinasok siya sa isang rehabilitation center. Pero mas malakas daw ang hatak ng bisyo.
Mahirap sa atin yung alak dito, madali, mabilis lang ang alak dito.
Nang lumaon, iniwan na si Mang Efren ng pamilya. Walang naiwang kaibigan, kundi alak at droga. Kailangan daw niya ito panlaban sa lungkot at lamig ng San Francisco.
Tara na, tayo'y maglasingan na. Tara na.
three dollars lang ang isang bote ng vodka sa Amerika. At dahil may six hundred dollars na sustento kada buwan ang mga palaboy sa Amerika, madali para kay Mang Efren ang makabili ng
Kaibigan mo.
Hindi ko yan.
alak.
Hindi ko pinababayaan yan.
Pampatulog ko ito eh.
Inilibot ako ni Mang Efren sa mga kalye ng San Francisco, ang itinuring niyang tahanan sa loob ng mahigit dalawampung taon.
Yeah. Ito ng Bloomingdale.
Dito kayo natutulog?
Yeah, ayun, ang laki ng bubong oh.
Saan banda?
Diyan, sa, sa mga side-side ko.
Dito banda?
Diyan, side-side yan. Basta, oh, basta may bubong.
Basta dito kayo natutulog. Basta may bubong. Okay.
At nang mapadaan kami sa mga sosyal na department store,
Yung Nordstrom, isa yun sa mga medyo high-end na mga ano, bilihan.
Oh, yeah, high class yan.
Pero ano lang yun? Banyo, banyo nyo lang po.
Banyo lang yan, ano dyan, diyan sa Shopee dyan.
Oh, banyo lang ni ano yun.
sa bus terminal sa ilalim ng tulay, pinuntahan namin ang kaibigan niyang si Mang Felix.
Ah, tambayan niyo po to.
Mga, mga mayayaman tao dito natutulog. Itong, itong million dollar na home.
Million dollar home ito.
Araw-araw makikitang nakaupo sa bus terminal ng San Francisco si Mang Felix Galindez. Malamlam ang mukha, matyagang naghihintay. Pero ni minsan, hindi siya sumakay sa biyahe. Naubos na ang mga pasahero, pero nakaupo pa rin ang matanda. Isa si Mang Felix sa libo-libong homeless sa Amerika. Mahigit walong taon na siyang palaboy sa mga kalye ng San Francisco.
Ano pong nang nangyari?
Yun na, ano, family problem. Pangkaraniwan naman dito sa Amerika.
Ang alin po?
Yung family problem, nagka-broken, tapos ano, um, divorce, tapos uh, babayaran mo yung ano, child support, lahat, everything. It goes everything.
Tapos ng high school at nakapagkolehiyo sa San Sebastian si Mang Felix. Noong una, maganda raw ang buhay sa Amerika. Maayos ang trabaho, may asawa, may sariling kotse at apartment. Sabi nga niya, he was living the great American dream. Pero nagbago ang lahat ng ito nang maghiwalay sila ng asawa. Sa Amerika kasi kapag nag-divorce ang mag-asawa, obligado ang lalaki na magbigay ng seventy percent ng kanyang sweldo sa babae at sa kanyang mga anak. Alimony ang tawag dito.
Wala nang natitira sa sweldo ko. Mostly half, now, yeah, mostly half of it, the gross pay, kalahati tinatanggal ng gobyerno. Kaya useless na buhay.
Nabaon sa utang si Mang Felix. Naging kaibigan niya ang kalsada. Naglaho ang The Great American Dream.
Ilang years na po kayo homeless?
Eh,
Wow. Wala po kayong balak magtrabaho?
see, ang government ang ano, pag nagtrabaho ko, nagkaroon akong income ulit, yung ano ko, yung gross, ah, habulin na naman niya kasi may utang ako sa gobyerno.
Hahabulin na naman niya kayo? Magkano utang niyo sa gobyerno?
one hundred thousand something.
Dollars?
Yeah.
So you can't work. Kasi you have to pay for your debt.
Yeah.
Iba raw ang palaboy sa Pilipinas at iba ang palaboy sa Amerika. Dito, kahit homeless ka, hindi ka magugutom.
Ang tawag dito ay food stamp. Binibigay ito sa mga homeless. Tapos, uh, makakakuha ka ng two hundred dollars mula sa gobyerno ng Amerika every month para sa pagkain mo. Tapos, aside from that, may four hundred dollars pa kayo?
Cash money.
Na cash money. Para saan?
Pero sa cash, yung bibili ka ng, kailangan mo ng ano, hindi food. Bibili ka ng ano, uh, yeah,
Toiletries, tooth, toothbrush, all those things.
Nakakalulang halaga, pero sapat na nga ba ang pera at pagkain para makapagpaligaya?